Hi guys! Welcome back to my channel. Good morning. Wala bang tao dito? Ako'y magjajaw-jaw. So ayan. Videohan ko lang itong aking mga gamit. Ayan, kung natatandaan nyo, ayan ang aking bisikleta. Ayan, naipagawa ko na siya. Okay naman pala yung mga gulong niya. Pwede pa raw, sabi nung manggagawa doon. So, ang pinala, uh, pinaayos ko lang is ito. Yung, ayan. Yung pedal, ayan. Yung kadena. Pinabawasan ko na, pinarekta ko na lang. Pinaalis ko na yung nakalagay dito na parang adjuster. Yung pwede mo siya kasing ilipat sa maliit, malaki, ayan. Tapos inalis na din niya yung pihitan nun. Yung pinaka-adjuster na pinipihit, pinipindot pagka gusto mong bilisan yung andar, ilipat yung kadena sa maliit o kaya sa malaki. Inalis na. Ah, pasensya na sa maingay ng mga kapitbahay. Ayan. Ayan, ang aking bisikleta. At ito, yung mga gamit namin na nai-empake ko na. Ayan, tatangayin ko lahat yan sa Hagonoy. Ayan yung mga gamit namin na nakakasikip dun sa kwarto. At saka di ba nga, uuwi na kami ng mga bata. So ayan, kasama yung aking mga batya, ayan, timba, yung mga ginagamit ko paglalaba, ayan. Tapos ayun yung, yun yung ano, yun yung kulambo. Ayan, yung nasa kulay blue na yun, kulambo yun. Tapos ito, mga stop toys ng anak ko. Tapos ito yung mga makeup ko. Laruan ng anak ko, yung kinetic sand. Tapos ito yung mga pan-display ko na babasagin yung mga kalan-kalanan. Ito, ayan yung mga pitchil ko. Pagdating doon, pamimigay ko na lang yan sa mga kapatid ko kasi na may gusto. Ito yung plancha ko. Ayan yung pitchil na galing kay Ate, Ate Michelle doon sa kantin. Tapos ito yung mga laruan pa rin ng anak ko. Tapos ayan, uh, kung ano-anong gamit ko. Ito, may mga importanteng ano yan, laman. Mga resibo ko sa paghuhulog ng insurance. Tapos ito yung mga gamit. Magagamit ng anak ko ito pag nag-aral na yung bunso ko. Ayan yung mga baunan. Tapos ito, dahil maiiwan yung rice cooker ko dito kay daddy, dadalhin ko yung kaldero namin. Tapos ito yung steamer ng bote. Ito yung aking food cover sa lamesa. Tapos ito yung dish drainer ko. Tapos ito yung kalan, ano, ah, tawag dito, single burner. Kaya lang wala akong regulator kasi binigay lang din to sa akin eh. Wala akong regulator, tapos wala pa akong tangke. Kaya yung super kalan ang dadalahin ko.
Ah, tapos ito, mga tray ko, yung mga babasagin kong lalagyan ng pagkain. Ah, dyan yung mga sangkalan ko. Tapos ito, ayan, yung iba naming damit. Tapos mga bag. Ayan. So ito ang first batch. Wala pa dito yung ano, yung mga sapatos namin, tapos yung mga hanger. Bali, first batch ito, hahakutin na to by tomorrow. Basta itong Holy Week. Dito ko na nilagay sa bahay ng ni Gabs. Ayan, si Gabs. Ayun, bayaw ko. Kasi para pag hinakot dito, ayan, lalabas na lang dito sa pinto. At tas ayan, karsada na. Malapit-lapit. Pagka dinala dito yung kulong, yung pinakahahakot ng mga gamit. Malayo kasi doon yung sabihanan ko. So, ayan, first batch. Tapos update na lang ulit ako sa ano, sa second hakot. Ang magiging second hakot is yung Durabox namin, yung Durabox ko. Lagyan ako ng damit. Tapos yung Durabox ng mga ah, nila, ng mga anak ko. Tapos tao ba namin ang pinggan. Tapos dalawang unan, ganon. Yun. So, yun lang. All my bags are packed and I'm ready to go. I'm excited. Okay na nga, babay na nga. Ang ingay. Naman si Tuba.
Ano yung kumpare mo yung
Hello, mga ka-prendsyip!
Hello!
At direni kami sa sementeryo. O, ayan ang aming madam.
Ay, nakautot ako, sorry.
Nautot pa, nakakahiya.
Sorry, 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 sorry.
Hello, baby!
Hi!
Doon ka tumingin sa camera.
Walang bago, walang bago.
Ayan, ayan, mga inang, ayun. Dalaw-dalaw din sa Hagonoy, sa sementeryo pag may time. Kailan ba kami huling dumalaw dito sa inang? Noong undas pa ba?
Undas pa ata. Ay, hindi.
Hindi.
Pasko ata. Bagong taon. Ay, Pasko ata. Pasko.
Bagong taon?
Bagong taon.
Ay, bagong taon pala.
Oo nga, bagong taon.
Apo.
Yung pahigayan.
Tapos, pagkatapos nun, wala na, no?
Hmm, ito na.
Ito na lang.
Pero kami nung dumalaw uli, ano, nung, nung bago magmahal, ay, bago magkuhan. Na, noon, nito linggo ba?
Ah, pero sa mga susunod na, ano, madalas na kaming makakasama dumalaw. Yaw!
Hindi mo tinayo yun, te.
Eh, gano'n, dami na yan.
Malapit nang magbakasyon ang eskwela. For good na to the moon. Boom, boom. Shriek, shriek. Bek, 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 bek.
Dapat apat ay tinuro.
Bek, bek.
Ikaw ba si Bebek?
Ah, pati yan eh. Pwede na yun.
Tanga na makikita pa ba nila na apat yung tinulos natin?
Ikaw ba si Bebek?
Siyempre.
Oh, dalawa po ang tinulos namin.
Dalawa tinulos.
Ayun, dalawang kandilan, tirik na tirik.
Talaga naman si Suzette.
At saka po may bulaklak. Saan galing yung bulaklak na yun? Sa prosesyon?
Oo.
Oo.
Sa puon.
Kay Nicodemus.
Oo, sa puon.
Hindi Nicodemus.
Sino naman yung Nicodemus?
Ano yung puon?
Ano po ni Kim?
Hindi kayo.
Nicodemus?
Oo, puon.
Oh, ay, ano pinaglalaban mo, Ninang Ay?
Makikita mo mamaya.
Ninang Ay, magkano sinweldo mo kagabi?
Wala pa. Hindi si Ken wala pa rin.
Anong wala eh? Wala kayong pasok.
May Sabado at Linggo po.
Ha?
Ah, de, sa linggo pa ba ang sweldo?
Ay, may pasok na kayo bukas?
Siyempre, Sabado.
Wow.
Hi. How are you?
Hello po sa mga sa mga apam.
<laughs> Nananawagan ho.
Baka naman, nananawagan po ako sa mga apam. Baka naman,
Nananawagan ho ang kapatid ko. Baka meron yung available na apam di yarn.
I'm single.
Si, single.
Huh?
Kinuha ko muna yung ano.
<laughs> Diyos ko, day.
Baka sakaling manangin si kain eh. Kinuha ko muna yung limandaan.
Kay Ate Michelle?
Hmm.
Eh, hindi ba naniningil ang tita na?
Hindi pa.
Nahihiya. <laughs> Tita ini pa nahiya.
<laughs> Hoy, tawag ka, tawag ka, uy. Tawag ka talaga.
Hello, Tita Kex. Si Tita Kex, oh,
Hi.
Eh, problema ko pa yung bigas.
nananaba. Magkano yung bigas? four fifty.
Hmm. four fifty, tapos yung gasol four fifty. Tapos baon pa ni May, isang linggo.
Wow.
Hindi
Asaya-sayo.
Kausap na ay nagkakakagabi.
naman tayo bibigyan niya itong
Mm. Saan? Sa video call?
Doon sa amin kagabi, yung sa tablet.
Sa inyo?
Sa ta- tablet, doon pumunta si Nelly. Dahil kukunin nga yung, yung munggo.
Ulam. Mm.
yung pera daw nasa kaka, eh, four po nila.
Ay, nandun pera lang daw nakakay Korpo. Ay, ka, eh, si Susette ka, eh, kinuha na ka ako doon sa bayan.
Saan?
<laughs> Sa bayan, na, eh, nakausap kasi tayo ni Nanang Lete.
Dinala mo sa bayan. Ah, kasi napunta doon yung pera.
Nakausap.
Yung oo, five fifty.
Mm, nangingi Nanang Lete pang bili ng itlog sa tray, tsaka dalawang sestong sa box para sa sa pabasa.
Magkano ba isang tray ng itlog?
Sabi, ewan ko, basta binigyan na kaka ng five hundred. Ganun, nag-video.
Yung mga, dapat yung mga ganyan inaabisa para nagkakaroon ng budget na naitatabi.
Abi, biglang nag-chat, eh, biglang tumawag. Uh, gumawa pa si Alang group chat na yun sa video ko, yung, tat, yung tat, kami tatlo.
Mm.
Oh, ayun.
Mga ka-friendship, kami po ay nagchichismis sa magkakapatid habang nandirito kami sa sementeryo, ano? At madalang po kami magkachismisan.
Kulang pa ere, apat pa, apat pa lang po ere.
Ala ang Nanay Pachi. Shout out sa'yo, Nanay Pachi! Ikaw lang ang buhay.
Shout out po, Dada!
Ikaw lang ang buhay. Catering, catering pa more.
Oo, ikaw lang buhay, sis.
Nay Pachi. Tawagin mo Nanay Pachi.
Wow, makahingi ng mangga.
Nanay Pachi, where are you? Shout out sa aming kaka.
Sino ba si Tubal? Ay, hindi, hindi.
Kuya, pwede po ba makahingi ng mangga?
Hindi ka naman narinig.
Hindi ako narinig.
Marinig talaga, ano?
Hindi ka naman narinig. Kung narinig ka, baka ipitas ka roon.
Kuya, pa yung mangga.
Ay, namamatay.
Ay, hindi mo na.
Hindi.
Hindi.
Ayaw.
Busy. Ay, baka akala eh.
Buisit ay kakayo. Ba't kayo manghingi ng mangga?
Pag narinig ka, ay, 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 si tatay pala.
Tay, pwede mangga. Tay, pwede po ba manghingi ng mangga?
At saka narinig. At saka narinig.
Tay, pwede po ba manghingi ng mangga?
Ooh! Tay, pwede po, pwede po ba makahingi?
Tay, pwede po ba makatikim? Tay, tay, baka naman.
Ayun na namimitas, ha?
Tay, pahinga po mangga.
Hingi.
Uy, baka alas sais, di magluluto pa tayo.
Umaga pa, ikaw naman.
five fifty-three.
May ngayon lang nga napunta sa inang eh.
Eh, yung iniwan natin, eh, baka gugutom.
Ako, wala pang ulam.
Aalis nga sila eh. Naghahanap sila ng pangkain.
Si Atong? Si Atong?
Yun, di sabi, bibi, bago daw umalis, bibigyan daw ako.
Hindi ari si Atong.
Mahintay tayo noon. Wala naman siyang choice.
Akala ko hindi sasama.
Di kung sanay siyang
Ala
Ingat ala naman
magsaing,
talaga.
sasakyan.
magsaing.
Ala sasakyan sasakay.
Ah, bye-bye!
O sige na nga, babay na mga ka-friendship. Nag-aaya na umuwi rin mga kapatid ko.
Shout out, Dada!
Hindi pa nga nag-iinit eh, pawit din eh, sa pakikipagchismisan sa mga nasa loob ng nicho eh. Bye-bye.
Sa ulitin, wag mo na isama si Bekang.
Don't forget, <laughs> don't forget to like, share, subscribe to my channel, my Mameh She.
Magsasaing, magsasaing na, magsasaing na nga ako, inawat pa ako.
Hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. Ah, follow for Mameh She.
Bye-bye!
Ay, ano ba?
Uy.
Sherilyn Nagyat de la Cruz sa Facebook. Uy, panoorin nyo na may mga video ko. Don't skip ads para naman tayo sumweldo na.
Hello mga apam, Hernandez Suzette.
Aray ko, Diyos ko. Tinulak po ako mga ka-friendship sa damo! Walang, walang buni. Ah, bye-bye!
Bye-bye na, bye-bye!
Bye-bye na! Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Happy Fiesta!